Yan po mga mager, magandang araw po sa inyo. Welcome back sa aking channel. So for today's video ay nagpalit po tayo ng ignition coil nitong multicab na F six A. Ayan. Oh, ito yung luma. So Diamond yung brand. Yo mga mager, tayo magpapalit nitong ignition coil nitong Suzuki F six A na multicab scrum. So dito nakakabit. So ito nga pala in order ko sa Shopee. Unboxing. Balot na balot. Yun. Kita ba? Yan. Ignition coil F six. Da-na-na. Mm-hmm. Pag ko na i-testing. Magte-testing kami video din ano. Magkakabit. So ayan, dito po nakalagay sa ilalim ng upuan yung ignition coil. So ayan, ito yung papalitan natin yung ignition coil na yan. So ito yung ating pamalit. Ito po ay in-order ko sa Shopee. Yan. So same sila ng socket at saka nung tulad sila. Ayan, kakalasin ko muna. So ayan mga mager. So kakalasin ko muna yung ignition coil gamit itong ten millimeter na kombinasyon at socket saka ratchet. Ayan, kakalasin ko na. So ayan, kalasin na natin mga mager. Oh. Mas maganda kung kakalasin ito. Ito. Yun. Yan, itanggal mo natin yung ganyan. So yun, kita na ba? Ayan. Para ma-access natin dun. Ayan, kalasin na natin. Ayan. Tapos, bunutin natin yung socket. Yun. Ayan po mga mager, nakalas ko na yung luma. At ito naman yung bago. So ayan, pag tingnan natin kung parehas. Ayan o.
So kailangan ko rin i-video dahil sabi dun sa no seller, dun sa package ay kailangan may video. Yan. So para magka-problema, maibalik natin kay seller para maka-order ulit tayong bago. So ito ay walang, wala siyang tatak. Ito na yung luma. So ang problema nito, pagka nakatakbo ka ng mga three kilometers at uminit ang makina, namamatay. Pero pagka lumamig ulit yung makina or ito, nabubuhay ulit. Tapos tirik-tirik ka na lang. Okay, kakabit na natin yung bago. Ayan, punasan ko lang dito yung sakit. So ito na mga mager yung bago. Kakabit na natin. Kakabit ko na. Yun, sakto. Tapos meron dalawang bolt. Ibalik na, ibalik, ibalik ko na yung dalawang bolt. So hindi ko lang kung nakikita nyo. Kasi mahirap yung pwesto eh. Bahala na mamaya pag-edit. So ayan, higpitan na. Higpitan na. Tapos bukas ko na siya i-road test. So pupunta nga pala ako ng Sampaloc Quezon bukas. At titingnan natin kung di natitirik. Kaso yung problema nito, mahina din ang battery. So baka magbaon ako ng battery isa. So ayan mga madyan, nakakabit na. So ibabalik natin itong high tension wire. Yan. Yan. Tapos start natin. So ayan mga madyan, start natin. Neutral. So hindi natin siya nagana dito. Meron siyang push button.
So ayun, ganun lang po kadali magpalit ng ignition coil. So plug and play lang, kalas, kabit. Ganun lang po. So hindi na nat hindi ko na kinuha yung universal para wala na conversion. Para salpakan lang.